So ngayong araw nga guys, dahil nga pala tapos na yung floating kubo natin, kaya susubukan na nating mag food trip doon at nanguha na nga pala guys kami dito ng napakarami at napakalalaking mga talaba. Kaya samahan nyo kami guys kung paano natin nakuha itong talaba na to at kung paano natin pufood tripin dito sa ating floating kubo. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw guys, bago natin simulan ang adventure ay intro muna.
What's up mga kanapadaan lang, palagi naming dalangin na sa mabuti kayo. Laban lang ng laban sa hamon ng buhay, wag na wag kang susuko ano man ang iyong mata mo.
So bali nga pala guys, ang adventure natin ngayong araw ay manguha nga pala tayo ng mga malalaking talaba dito sa lumang prinsa ng malaking palaisdaan na to. Nakakamiss na rin naman guys kumain ng mga kinilaw na talaba, kaya susubukan muna natin tumikim ulit. At eto nga guys, may dala-dala nga pala kaming mga goggles dito, panisid ngayong araw. Eto nga pala guys ang gagamitin natin para makita natin guys yung mga malalaking talaba na nagtatago dyan sa ilalim. Kaya eto guys, unti-unti na rin kami nagsibabaan. Medyo mag-iingat nga lang pala guys tayo sa pagkilos dito dahil napakarami talagang talaba dito sa buong paligid. Talaga masusugatan tayo niyan. At maraming maraming salamat nga pala guys dahil nga pala one point eight million followers na tayo. Salamat sa mga patuloy na nagpa-follow sa amin at palagi nanonood at nag-share ng aming mga vlog. At dito nga guys, kung mapapansin nyo ay talaga nakakakuha na kami ng mga malalaking talaba dito sa ilalim. Yung iba nga guys ay nabubuksan na namin doon sa ilalim, pero yung iba naman guys ay nakukuha pa rin namin ng buo. Grabe guys, nakakatuwa dahil napakatataba ng mga talaba natin nakukuha ngayong araw. Talaga naman guys, napakarami nila dun sa ilalim at halos dikit-dikit lang sila. Madali nga lang pala guys natin makita yung mga talaba dito dahil napakalinaw nga pala guys ng tubig ngayong araw, kaya kitang-kita natin sila kung saan ba sila nagtatago. At dun nga pala po sa mga agent na nagpo-contact sa amin at pinipilit kami mag-promote ng sugal, ay wag na po kayong mag-chat kasi hindi po talaga kami magpo-promote ng sugal na yan. Alam namin guys na malaki ang kita sa pagpo-promote ng sugal, pero dahil sa maraming nanonood sa guys sa amin ng mga bata ay talaga namang ayaw namin ng ganun. Kaya ayun guys, balik na muna tayo dito sa panguha natin ng talaba kasi guys, pag wala tayo dito nakuha, paniguradong magugutom tayo ngayong araw. Hindi rin talaga guys biro manguha ng mga talaba dahil nasusugatan talaga kami at napakatatalas guys ng mga talaba na to. Pero hindi hindi tayo magpapapigil guys ngayong araw dahil kailangan talaga natin ng merong pang ulam, kaya pipiliin natin guys kumuha. Hindi nga pala guys ito yung mga mala- pinakang malalaking talaba dito, talaba dito sa lugar namin. Meron pa guys mas malalaki talaga dito, kaso nga lang medyo malalim siya nakukuha, kaya eto na lang muna guys ang pagtsatsagaan natin. Halos kasing laki rin naman guys to ng palad, kaya okay na rin. Maya-maya nga lang guys ay umakyat na kami dito sa may taas ng prinsa ng palaisdaan at eto na nga pala guys yung mga nakuha namin mga talaba, inipon na nga pala namin yan. Dadalhin nga pala guys natin ito doon sa ating floating kubo at doon nga pala guys tayo mag-iihaw para mas masarap yung ating food trip doon. Napagdesisyon na na nga lang pala guys namin ihawin to kaysa sa kilawin namin. Kulang nga pala guys yung mga dala namin rekado, kaya iihawin na lang muna natin siya. Kaya eto guys, agad kami nagpasiga dito ng uling sa may floating house natin at dito nga pala tayo mag-iihaw. Saktong-sakto rin naman guys dahil lumalaki rin dito yung tubig, kaya napakaganda guys ng view dito at pwedeng pwede rin tayo dito maligo mamaya pagkatapos natin kumain.
So bali nga guys, ayan, titiklapin na natin itong mga balat, itong malalaking talaba para mas mabilis guys maluto. Talagang nagugutom na rin kami. Hindi talaga guys makakaila na dito sa bayan ng Polay, napakarami talaga mga seafoods, lalong lalo na nitong mga talaba. Talaga guys, lalaban kami sa ibang lugar na palakihan ng size ng mga malalaking talaba kasi dito guys sa lugar namin ay sobrang lalaki talaga. Inihaw na nga lang pala guys namin dito yung mga nakuha nating talaba at naghihintay na nga pala dyan yung baho natin. Gusto ko nga lang pala guys magpasalamat sa mga palagi nanonood at syempre dun sa mga palagi nagko-comment at nagsishare ng mga video namin. Paki-comment naman guys dito ang lugar kung mga taga saan kayo para sa susunod na vlog ko ay may shoutout ko na rin kayo at makapagpasalamat. Kaya sa mga gustong ma-shoutout kung mga taga saan ba dyan ay mag-comment na kayo dito guys. Para mas masarap nga guys itong inihaw na talaba natin ay kahit guys talaba na siya, ilalagyan pa rin siya natin ng oyster sauce. Grabe, napakalasa niyan guys. Talagang lasang-lasang talaba yan. Ayun guys, tara, kain na tayo nito inihaw na talaba. Mag-pray muna tayo. Ah, Lord, maraming maraming salamat sa blessing at sa mga pagkain araw-araw. Amen. Amen. Ayos, may suka tayo dito. Tingnan nyo guys. Mm. Romel, pakita mo gaano kasarap ang talaba. Mm. Tingnan nyo. Mm. Ito guys, oh. Tingnan nyo, sausaw natin to sa... Ay, wag na, wag na sausaw. Ah. Bahaw guys. Tubo na. Mm, sarap. Quality ah.
Sarap, sarap. Kainin natin pati balat pero
Mm. Suka. Inihaw na talaba. Mm. Grabe talaga guys, talagang bagay na bagay yung kaning bahaw sa ganitong klaseng luto ng talaba. Talaga naman guys, mapapa-food trip kayo dito tapos may sawsawang kayo guys na napakasarap at mahalang-halang na suka. Pero hanggang dito na lang muna guys yung adventure natin, ano.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.